Advice lang gyud nako sa inyo, mga idol. Ah, ipadayon lang ninyo bisan gamay ra og galantaw gud sa imo ang mga video. Kay sa kuha gani, bisan na monetize nako, daghan kog mga tools nga nakuha, pero gamay ra ako ang ano, gamay ra ang mga nag-views sa akong mga ah, video. Pero okay lang, ipadayon lang gyapon nimo kay si Boss M nang bahala ana. Iyan ang ipakilala ipakilala sa kadaghanan. Ah, lalo na imo ang video bitaw is ah, original content gyud nimo, hinimo nimo, dili nimo kinopya. Muna tabangan tabangan gyud ka ni Boss M ana. Munang ayaw lang pagundang. Ah, sige lang kag upload upload kag mga text messages, photos o mga video, ah, long form video. Mao man gud kinahanglan nga i-upload nimo sa adlaw-adlaw. Basta butangan lang ninyo og pagitan, ayaw ninyo isunod-sunod. Halimbawa sa buntag mag-upload kag mga alas sais ang oras. Sa udto na pod, didto na pod ka mag-upload. Basta ayaw lang jud i ah, sunod-sunod, butangan nimo og gap ba, kay mamonitor man gud na niya algorithm nga ang imong pag-upload wala bitaw sa kuan, ah, wala sa tama ba. Dapat butangan jud nimo og gap, butangan nimo og ah, pagitan sa pag-upload nimo sa imong mga content para daghan og views, daghan og mo comment, daghan mo mo, og mo react. Ako amang god is ang ginasunod ako nga time slot jud sa pag pagpa-upload pag-upload nako og mga video is buntag, ah, alas sais sa buntag, tapos alas dose sa udto, then alas tres sa hapon, then alas sais sa gabi. Munang time slot nga ginasunod nako para makaabot pud og mga fifty viewers ba, fifty views ang imuhang upload bago ka mag-upload og balik. Mao man na ang ginasunod nako nga time slot, mga idol, para sa mga baguhan gud, para makabalo pud mo ba. Ah, butangan jud ninyo pagitan para inyuhang video ah, daghan mo tan-aw. Muna siya ang paraan para mo daghan jud ang imong views, daghan mo comment, daghan mo react. Muna'y sunda, mga idol, kay muna ang proper na ano, proper sa pag-upload sa mga ah, video bitaw. Ah, dati-rati wala pa na ako nabalaan kay siyempre baguhan pa man ta. Ah, upload lang ko ng upload pero wala day ko kabalo na day siya'y pagitan ba, pamaagi. So mao na to karon akong ginasunod na slot. Hangtod karon kay mao man jud to ang proper na ano, ah, proper na format bitaw nga mag upload ka og mga video. So mao na, mga idol, tagaan ta mog idea, tips para sundon pod ninyo nga inani ang proper nga mag, nga pag-upload sa atong mga content ug sa atong mga video. Mo lang na, mga idol, hinaot nga namo natun-an sa video na ito. God bless you all.